Disyembre 26, 2024.
Dalawang pasahero ng eroplanong Embraer ng Azerbaijan Airlines na bumagsak sa Kazakhstan ang nagsabi sa ahensyang Reuters na nakarinig sila ng hindi bababa sa isang malakas na pagsabog habang papalapit ang eroplano sa orihinal nitong destinasyon sa timog ng Russia. Matapos umiwas sa isang bahagi ng timog ng Russia kung saan paulit-ulit na ginagamit ng Moscow ang mga sistema ng depensa sa himpapawid laban sa mga drone ng Ukraine.
Ang Flight 8243 ng Azerbaijan Airlines. Normal na lumilipad mula Baku sa Azerbaijan papunta sa lungsod ng Grozny sa Russia. Sa loob, 67 tao ang pauwi na matapos ang mga pagdiriwang ng pagtatapos ng taon. Ngunit may nangyaring matinding mali. Ipinapakita ng bidyong ito ang eksaktong sandali, 38 tao ang namatay. Agad na itinanggi ng Russia ang responsibilidad at nag-imbento ng mga walang kwentang teorya. Umabot pa sila sa pagsasabing sumabog lang daw ang tangke ng gas. Pero ang aksidenteng ito ay nagbunyag ng mas masama pa. Isang pangyayari sa kalangitan ng Europa araw-araw. Isang bagay na maaaring nagtutulak sa mundo papunta sa isang bagong labanan. At nangyayari ito dahil daan-daang eroplano ang nawawala ng kanilang mga sistema ng nabigasyon tuwing linggo. At ito ay nagpapakaba ng husto sa OTAN. Sa unang pagkakataon, nagbigay sila ng direktang ultimatum kay Putin. Kung may bumagsak na komersyal na eroplano dahil sa mga panggugulo na ito, magkakaroon ng tugon, isang tugong militar. Pero gusto ba talagang iwasan ni Putin ang ganitong sagupaan? O baka naman, bahagi talaga ng mas malaking plano ang digmaang hindi nakikita na ito? Iyan ang ipapakita ko sa iyo ngayon. Isipin na nagpapalipad ka ng komersyal na eroplano papalapit sa paliparan ng Tartu, Estonia. Biglang tumigil sa paggana ang lahat ng Global Positioning System na instrumento. Hindi ka na makakapag-navigate ng tama. Sumigaw ang air traffic controller sa radyo na agad mong itigil ang paglapag. Hindi ito kathang-isip. Nangyari ito ng maraming beses kaya ang Finnair, isa sa pinakamalalaking airline sa Europa, ay kinansela ang lahat ng biyahe papunta sa lungsod na ito ng mahigit isang buwan.
Hindi na talaga nila kayang mag-operate ng ligtas. Heto na ang unang impormasyon na tiyak na magugulat sa'yo. 350 komersyal na flight ang inaatake araw-araw. Hindi ako nagsasalita ng ilang linggo o buwan. Araw-araw. Noong Marso ng nakaraang taon, 1,600 mga eroplano ang naapektuhan sa loob lamang ng 48 oras. Pero teka, bakit ko nasabing inatake? Ano nga ba ang totoong nangyayari sa mga eroplanong iyon? Ganito, may isang mahalagang pagkakaiba na kailangan mong maintindihan. Gumagamit ang Rusya ng dalawang magkaibang teknik, jamming at spoofing. At ang pangalawa ay mas delikado pa kaysa sa inaakala mo. Ang jamming ay simple lang. Parang may sumisigaw ng malakas habang sinusubukan mong makipag-usap sa telepono. Nagpapadala ang Rusya ng napakalakas na signal na tuluyang tinatabunan ang Global Positioning System. Agad na napapansin ng piloto na nawala ang signal at maaari siyang gumawa ng mga hakbang. Delikado ito, pero kahit papaano alam niya na may mali. Ngayon, ang spoofing, ibang-iba naman yon. Parang may nagpi-fake ng Global Positioning System ng kotse mo para paniwalain kang pauwi ka na. Pero sa totoo lang, dinadala ka na pala sa bangin. Nakakakita pa rin ang piloto ng impormasyon sa Global Positioning System, ngunit ito ay peke na pala. Akala niya tama ang kanyang paglalayag, pero niloloko na pala siya. At dito na pumapasok ang pinakanakatatakot na bahagi. Ang Rusya ay umuusad mula sa jamming papunta sa spoofing. Sa 2025, karamihan ng mga atake ay spoofing na. Hindi ito aksidente. Ito ay sinadyang pagtaas ng antas. Pero paano natin nalalaman na galing ito sa Rusya? Paano tayo nakakasiguro? Isang grupo ng mga siyentipikong Polish ang gumawa ng trabahong parang investigasyon ng krimen. Sinuri nila ang libo-libong datos ng mga flight, inaral nila ang pagkasira ng mga signal, sinukat nila ang oras ng pagdating ng mga radio wave at nagawa nilang i-triangulate ang pinagmulan ng mga interference na may eksaktong 1 kilometro ang layo. Ang resulta? Dalawang partikular na lokasyon sa Kaliningrad. Ang complex ng antena sa Okunevo at ang base ng hukbong dagat sa Baltiysk. Wala nang alinlangan. Ang mga panghihimasok ay mula sa mga pasilidad militar ng Russia. Ngayon siguro nagtatanong ka, pero ano nga ba ang Kaliningrado? At bakit ito napakahalaga? Tingnan mo, ang Kaliningrado ay isang teritoryo ng Russia na lubos na hiwalay sa natitirang bahagi ng Russia. Nasa gitna ito ng Poland at Lithuania, parang isang isla ng Russia sa gitna ng Europa. Para kay Putin, ang maliit na teritoryong ito ay higit pa sa isang piraso ng lupa. Isa itong punyal na nakatutok direkta sa puso ng NATO.
Ipapaliwanag ko sa iyo kung bakit. May makitid na land corridor na 65 kilometro lang ang haba na nag-uugnay sa mga bansang Baltic, Estonia, Latvia at Lithuania sa natitirang bahagi ng NATO. Tinatawag itong Suvalki Corridor. Kung magtagumpay ang Russia na putulin ang koridor na ito sa pamamagitan ng pagsulong mula sa Kaliningrad at Belarus ng sabay, tuluyang maihihiwalay ang mga bansang Baltic. Halos imposibleng maprotektahan sila ng NATO sa pamamagitan ng lupa. At ito mismo ang dahilan kung bakit ginawang tunay na kuta ni Putin ang Kaliningrad. Doon naka-install ang ilan sa pinaka-advanced na electronic warfare system sa mundo. Ang Murmansk BN, halimbawa, ay may abot na hanggang 8,000 kilometro at kayang gambalain ang komunikasyon ng satellite ng NATO sa buong mundo. Pero may mas masama pa kaysa doon. Ang Kaliningrado ay tahanan din ng mga Iskander missile na may kakayahang nuklear. Kayang tamaan ng mga missile na ito ang Berlin, Warsaw o kahit anong kabisera sa Europa sa loob lamang ng ilang minuto. Kaya, hindi lang basta nakikialam si Putin sa mga sibilyang eroplano. Sa isang banda, sinusubukan niya ang depensa ng NATO. Pinag-aaralan niya ang bilis ng reaksyon. Hinahanap niya ang mga kahinaan ng kanluraning alyansa. At may iba pa. Naalala mo ba ang aksidente ng flight ng Azerbaijan Airlines na ipinakita ko sa simula? Ang nakakatakot na video ng eroplano na bumagsak? Hindi ka maniniwala kung paano tumugon ang Rusya. Una, itinanggi nila ang lahat. Pagkatapos, nag-imbento sila ng mga malulupit na teoryang konspirasyon. Nagsabi sila ng banggaan daw sa mga ibon, pagsabog ng tangke ng gas, kahit ano, para lang makaiwas sa pananagutan. Nang tuluyan ng hindi matanggihan ang mga ebidensya, naglabas si Putin ng isang maingat na hinubog na paghingi ng paumanhin. Sinabi niya na nalulungkot siya na nangyari ang trahedyang aksidente sa himpapawid ng Rusya. Pero hindi niya kailanman inamin na Rusya ang siyang nagpasabog ng eroplano.
Bago tayo magsimula sa trabaho sa kasamaang palad, kailangan kong magsabi ng ilang salita tungkol sa trahedyang nangyari ngayon sa Aktau. Bumagsak ang eroplano, may mga namatay, marami ang sugatan. Tulad ng napag-usapan lang natin ngayon, nais kong ipaabot ang aking pakikiramay sa mga pamilya ng mga nasawi at sa lahat ng naapektuhan sa ngalan ninyo.
Ngayon, isipin mo ito sa mas malaking saklaw. Kung ang isang komersyal na eroplano na puno ng mga Europeo o Amerikano ay bumagsak sa Dagat Baltic dahil sa electronic warfare ng Russia, gagamitin kaya ni Putin ang eksaktong parehong estratehiya? Ipinapakita ng kasaysayan kamakailan na oo.
Malamang na itatanggi niya. Mag-iimbento ng mga teorya, sisisihin ang NATO, maglulunsad ng mga kampanya ng maling impormasyon, at ito ay magpapahirap sa mabilis at nagkakaisang tugon ng NATO. Habang nagtatalo ang mga bansang kanluranin sa ebidensya at pagkakasundo, nakakakuha si Putin ng panahon para hubugin ang kwento. Pero paano kung magpasya pa rin ang NATO na tumugon? Ano ang mga opsyon? Ang unang opsyon ay hindi direktang presyon. Dagdagan pa ang tulong militar sa Ukraine, magpatupad ng mga bagong parusang pang-ekonomiya at pabilisin ang produksyon ng mga sandata ng kanluran.
Maligayang pagbabalik sa Columbia Broadcasting System News 24 7. Nasa Washington ngayong linggo ang kalihim general ng NATO na si Mark Rutte. Nakikipagpulong siya kay Pangulong Trump, pati na rin kina kalihim ng Estado at Depensa Marco Rubio at Pete Hegseth. Pero pupunta rin siya sa isang parke sa Capitol Hill para makipagkita sa mga senador. Katalin Huey Burns, congressional correspondent ng Columbia Broadcasting System News, ay maingat na nagmamasid pagkatapos ng press conference sa pagitan ng Pangulo at ni Rutte. Pero ang situation kasama yung mga senador ngayon?
Oo, Reed, medyo mahaba nga ang press conference na yon. Isa itong importanteng usapin na tiyak kong pinag-uusapan ng mga senador. Ang malaking bahagi ng pag-uusap na yon ay tungkol sa paglilipat ng tulong sa Ukraine sa anyo ng mga armas. Dito sa Capitol Hill, ang malaking issue ngayon ay kung ipapasa ba nila ang mga parusa laban sa Russia para subukang pigilan ang Russia, dalhin sila sa negosasyon, at ang iniisip ng mga senador dito, lalo na ng mga Republikano, ay makakatulong iyon para matapos ang digmaan na ito.
Basically, pareho lang ng dati. Ang problema ay ginagamit na ang estratehiyang ito mula pa noong 2022 at hindi pa rin malinaw kung mapipilitang tumigil si Putin. Ang pangalawang opsyon ay mas mapanganib. Isang lihim na operasyong militar. Maaaring gumamit ang NATO ng mga cyber attack para i-disable ang mga sistema ng electronic warfare sa Kaliningrad o kaya'y magpadala ng mga espesyal na puwersa para sirain mismo ang mga antena at kagamitan. Sa totoo lang, ipinakita na ng Ukranya na posible ito. Noong Enero, nagsagawa sila ng isang napakagaling na operasyon na tinawag na Teya ng Gagamba. Gumamit sila ng mga drone na naipuslit papasok sa teritoryo ng Rusya na inassemble doon mismo at ginabayan gamit ang manual na nabigasyon para maiwasan ang panghihimasok sa Global Positioning System. Nagtagumpay silang atakihin ang limang base ng himpapawid ng Rusya ng sabay-sabay. Pinatutunayan nito na maaaring ma-neutralize ang mga target ng Rusya nang hindi gumagamit ng karaniwang puwersa ng himpapawid. Pero kung mabubunyag ang operasyon, kung may mga sundalo ng NATO na mahuhuli sa teritoryo ng Rusya, magiging isang napakalaking diplomatikong sakuna ito. Ang ikatlong opsyon ang pinakadelikado, mga direktang pag-atake mula sa himpapawid laban sa Kaliningrado.
Mayroon ng mga fighter jet ang NATO sa rehiyon dahil sa Baltic Air Policing Mission. Ang Poland ay may 59 na fighter jet, 41 dito ay handang lumaban. Ang isang koordinadong air campaign ay kayang sirain ang mga pasilidad ng electronic warfare ng Russia. Ngunit makikita rin ito ni Putin bilang isang deklarasyon ng digmaan. At dito tayo dumating sa pinakamahalagang punto ng buong kwentong ito. Dahil baka nga, ito mismo ang gusto ni Putin. Isipin mo kasama ko, bakit maglakas loob si Putin makipagdigmaan sa NATO? Bakit niya hahamunin ang mas makapangyarihang alyansang militar? Maaaring nasa Artikulo 5 ng kasunduan ng NATO ang sagot. Sinasabi ng artikulong ito na ang pag-atake sa isang miyembro ay itinuturing na pag-atake sa lahat. Pero may isang mahalagang bitag. Ipinapatupad lang ito kapag ang isang bansa ng NATO ang unang inatake. At kung magtagumpay si Putin na udyukan ang isang bansa ng NATO na unang umatake sa Kaliningrad, maaari niyang ipaglaban na ang Rusya ang siyang inatake, na hindi dapat ipatupad ang Artikulo 5 at na hindi dapat makialam ang NATO sa isang digmaan na sila mismo ang nagsimula. At ito ay magdudulot ng malaking problema sa loob ng NATO. Ang mga bansa tulad ng Alemanya at Pransya ay maaaring mag-atubili na humihiling ng de-eskalasyon. Ang mga bansa tulad ng Polonya at ang mga Baltiko ay malamang nahihiling ng isang buong tugon. Ang Estados Unidos, aba, malamang na mahahati sa pagitan ng pagsuporta sa mga kaalyado at pag-iwas sa isang digmaang nuklear. At habang ang NATO ay nagtatalo at nahahati, maaaring kumilos si Putin. Maaaring subukan niyang kunin ang Suvalki Corridor para protektahan ang Kaliningrad. Maaaring ihiwalay niya ang mga bansang Baltiko isa-isa, habang ang mga mas malalaking miyembro ng NATO ay nagdedebate pa kung ano ang gagawin. Tulad ng nakikita mo, ito ay isang napakakomplikadong sitwasyon, halos parang isang bitag. Mukhang ginagamit ni Putin ang mismong estruktura ng NATO laban dito. At kung totoo ito, ipapaliwanag nito kung bakit tumataas ang electronic interference. Hindi ito para magpabagsak ng mga eroplano para lang sa kasiyahan. Ito ay para lumikha ng sapat na presyon hanggang sa may isang bansa na mawala ng pasensya at unang umatake. Bawat kanseladong flight, bawat navigation system na na-block, bawat pilotong napilitang mag-abort ng landing, lahat ng ito ay nagpapataas ng presyon sa mga pamahalaan ng Europa. At habang tumataas ang presyon, mas malaki ang posibilidad na may magkamali na tila hinihintay ni Putin. Pero may isa pang salik na nagpapalalo ng panganib sa lahat ng ito. Hindi lang mga eroplano ang naaapektuhan ng electronic warfare ng Rusya. Unti-unti nitong sinisira ang buong estrukturang pang-ekonomiya na sumusuporta sa abyasyon at transportasyong pandagat.
At nagdudulot ito ng isa pang seryosong problema. Nababahala na ang mga kumpanya ng seguro na nagbibigay proteksyon sa mga eroplano at barko. Hindi nila alam kung paano ikakategorya ang mga elektronikong pag-atake na ito. Kapag ang isang eroplano ay pinabagsak ng isang missile, malinaw na ito ay isang kilos ng digmaan at may partikular na uri ng seguro para dito. Kapag ang isang eroplano ay bumagsak dahil sa mekanikal na sira, ito ay isang normal na aksidente at may ibang uri ng seguro para dito. Pero paano kung bumagsak ang isang eroplano dahil may nag-hack ng Global Positioning System, ito ba ay digmaan o aksidente? Hindi alam ng mga kumpanya ng seguro kung paano sasagutin, kaya ginagawa nila ang tanging alam nilang gawin. Biglang tinaasan ang presyo o basta na lang kinansela ang coverage sa lugar. Nalaman ni Putin kung paano umatake nang hindi nagpapaputok ng kahit isang bala. Sa pamamagitan lang ng paglikha ng sapat na panganib at kawalang katiyakan, nagagawa niyang magsimulang bumagsak ang buong sistemang pinansyal na sumusuporta sa kalakalan ng Europa sa rehiyon. Ang digmaang pang-ekonomiyang ito ay nakatago sa anyo ng teknikal na issue. At ngayon, ano ang maaari nating asahan sa mga susunod na buwan? Ang lahat ng indikasyon ay tumutukoy sa lumalalang sitwasyon. Ang NATO naman sa kabilang banda ay nagsisimula ng bumuo ng mga alternatibong sistema ng nabigasyon. Inaasahang magsisimula ang mga proyektong tulad ng RMOD na gumagamit ng mga radio wave mula sa lupa sa halip ng mga satellite pagsapit ng 2026. Ang Europa ay nasa isang karera laban sa oras. Sa isang banda, kailangan nitong bumuo ng mga depensa laban sa elektronikong digmaan ng Rusya. Gayunpaman, kailangan nilang maghanap ng sagot na hindi magiging bitag para sa kanila. Ano sa tingin mo tungkol dito? Naniniwala ka ba na sa pinakamasamang sitwasyon, dapat bang sugalan ng NATO na atakihin ang Kaliningrado? Baka dapat silang maghanap ng ibang alternatibo? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang nilalamang ito para maintindihan ang krisis na ito, mag-subscribe ka sa channel at ibahagi ito sa mga taong kailangang malaman kung ano talaga ang nangyayari sa kalangitan ng Europa. Hanggang sa susunod!